Lima ang sugatan na matapos araruhin ng isang SUV Montero ang dalawang tricycle at isang van kabilang isang naglalakad sa Moriones Street, Tondo, Manila kaninang umaga. Ayon kay Police Major Anthony Olgado, hepe ng Manila District Traffic Enforcement Unit, ilan sa mga biktima ay dinala sa ospital. Kinilala ang driver na si Peter Carolino, nagmamaneho ng kulay silver na Montero, plate number November Quinta Foxtrot 715. Maliban sa mga nasugatan, meron din dalawang tricycle at isang puting delivery van na nabangga ng SUV. Kita pa sa CCTV mula sa Barangay 46 ng Moriones ang nahagip ng SUV na ang isang lalaki na naglalakad lamang na tumalsik matapos mabundol, napapasok pa lamang sana siya sa trabaho pero nadisgrasya pa. Pati ang nabangga sa na ilang tricycle ay nahagip din ng CCTV. Dumating ang mga ambulansya at ng mga first responder ng Philippine Red Cross. Ayon kay Espeleta ng Red Cross, nasa ligtas ng kalagayan ang mga biktima pero kailangan pa masuri. Karamihan sa kanila ay nagtamo ng sugat at gasgas habang nakaranas din ng pananakit ng katawan. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Boy Gonzales, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.